Handumanan sa usa ka awit.
Taguan lang ko sa ngan nga Claire.
RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga nagpuyo sa Punta Princesa, Cebu City. Ang ato magtatampo, nagdasingan nga Claire.
Apas lagi dinis bantayan, day. Malingaw ra gyud ka.
Sige, sige. Mangandam ko sa akong mga gamit unyang gabi eh. Mobiyahe ko unyang kadlawon.
<laughs> Kana ba? See you.
Kikuto man hinuon ko eh.
Ah, stop over to Carmen ha! Kay maaw pa driver ha!
Ay, salamat in taon. Mukaon na lang sa kong pamahaw.
130 imo tanan, ma'am.
Uy, hala. Ang akong pitaka. Namday sa usa ka bag. Nas bus. Ati, nahabilin akong pitaka, ti, sa usa na ko ka bag. Pwede ako sang kuhaon, ti?
Te, ako nalay bayad, te. Ako'y bayad sa iya, ha. Ilang tanan?
130, sir.
Ay, thank you, ha. Nagabantay ko nimo ganina. Pasahero masad ka sa bus, di ba?
Oh.
Ah, sige lang, salamat ha. Bayaran ta ka sa bus.
Ay na, oy. Okay ra. Gamay ra kayo na.
Sure ka?
Lagi.
Oh, thank you.
<laughs> Free day ko. Ikaw?
Ah, Claire.
Ay, salamat. Nakaapas gyud taon ka namo.
Asa inyong room?
<laughs> Naa dito sa unahan. Dali.
Uy, gi-accept naman day kong Freddy kay naka-chat naman. <laughs> Enjoy with your friends. <laughs> Replyan ako. <laughs> Okay, thank you.
Kabisi ba sa phone, uy? Kitsa man na.
Ha? Wara, uy. Kuan, nakaila na sa biyahe pagpadong nako dinhi.
Jesus, tingali bayag asa na sa dapadong, ha? Tingalig imo na sa palaumon.
Grabe sab ka. Ingon ana lang jud ko ka playgirl sa imong pananaw, ha?
Uy, kay nga no, dili. Dili ba nagchar-char man mong kino ron? Batch na to pag high school?
Inche. Asa tong room? Layo pa. Gusto kong matugsa.
Dool na ta, Zay.
Pwede kayo nagsabado?
Ha? Nga naman.
Walang. Wa mo ko'y buhaton inig Sabado. Makigpanlaag lang unta ko nimo.
Pwede naman. <laughs> Asa man ta?
Thank you, Clara, nga nisugot ka na ko makiguban ako ron.
Wa man sa ko'y lingaw sa bahay, good.
Mayro sa gid ay nga nang-invite ko nimo.
<laughs> Freddy, wa kay uyab? Basin ba makit-an ta ron, ha?
Wow, uy. <laughs> Di sa ko makikita nimo ron no, kung napakoy uyab, no. Aw, gawas lang kung imo kong sugton.
Ha? Unsa?
<laughs> Joke ra oy. Di sa ko manguyab nimo ron kay sa akong tanaw nimo murag basti dayon ko for sure.
May gani kinaibaw ka.
<laughs> Thank you kay ha nga ako gid mong gipili nga kuyugan ng sinulog.
Ganahan ko mo tanaw og street dance, good. Uy, inita sa.
Manila ka ha, mangita ko baligya nga tubig basin nara sa unahan.
Ah, sige, sige. Ay. Aray. Ay, ay, di man ko kitaan ni. Uy, daghan kay gaali, uy. Excuse me. Excuse.
Ah.
Excuse.
Le?
Oh. Keno?
Totoo naman tang wa nagkita, uy. Sukad ni graduate ag high school.
<laughs> Lagi. Unsa ni balhin makagkagayan gud. Nabalik ka day ka dinhi?
Ah, oo. Pag last month pa. Ay, tagay ko sa mong number, be. I-type lang din sa akong phone, oh.
Oh, sure. Ah, mana.
Ah, kani. Thank you.
<laughs> Claire! Meron man di ka. Abi na ko gilakaw na kada. Ano yaw? Tubig oh. Bugnaw kay na ha.
Thank you.
Uyab di mo?
Ha? Dili uy. Amigo rami.
Ah, sige. Mo text ko nimo niya, ha? Nice seeing you.
Nice seeing you too.
Unsa? Gisugot na nimo si Kino?
Oh, ngano di ay?
Pero Claire, ako, unsa man di ko para nimo?
Amigo.
Oh, amigo ra ko para nimo?
Freddy, sorry. Pero maora gyud na akong gibati para nimo.
Mao ba? Okay, sige. Congrats niyong duha ni Kino. O good luck.
Daan pagid lagi ko nga palaumon ra gyud nimo ang tao.
Day, wa intawon ko gipalaom, uy. Wa man ko gisaad gud niya.
Wa lagi. Pero dahil ayaw kog sultihi nga wa ka mahibaw sa iyang tumong nimo. Kay from the start nahibaw ka nga naibog siya nimo. Unya ni sugot ka nga magkuyog-kuyog mo bisag asa. So nagtuog gyud to si Freddy nga doon na siya mapaabot nimo.
Day, unahon pa ba gud ay nako ang feeling sa laing tao kaysa ako ah? Happy ko na mo ni Kino ron, day. Ug nahibaw gyud ka nga dugay na kay kong naibog ni Kino sa high school pa lang ta.
Eh, ambot lang nimo, Claire, uy. Basta kaya nga kumoto sa life, no? Bahalag ako'y masakitan, basta dili lang ako mo'y makapasakit.
Oh, day.
Happy fifth monthsary, babe.
Happy fifth, babe. <laughs> Ay, thank you sa pa-fine dining tonight, ha?
<laughs> Of course. Anything for you. <clears throat> Asam ta ini ka human ini.
Ikaw, asa man ang gusto nimong muadto? Oh, Kino. Kino.
Naunsa naman is Kino. Sukat lang ah. Nakuha na ko niya. Di naman kaayo mo chat or manawag. Oh. Hello?
Day, anhi ako karon dayon sa akong nahimutangan kung gusto kang masalbar imong kaugalingon sa buangon nga tao.
Ha? Asa day ka?
Ha, tanawa ra ko ng may laki nimong uyab, oh. Tuas unahan ay. Ganina pa na siya ng iyang kasayaw nga babae. <laughs> Small world kayo, no? Kibaw ba ka nga niya siya din karon?
Wa day. Kadiyo ta, adtuon ako.
Unsa? Uy, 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 dili mahimo ha. Kuyugan ti ka.
Mo ding wag gyud ka maka-text og tawag nako kay enjoy kay ka. Enjoy ka imong life dinhi samtang ako nagpaabot sa imong chat og tawag.
Ah, Claire, giunsa nimo pagka?
Hey! Kinsa ni siya, uy?
Ah, ha? Ah, amiga mi. Claire, nagbangga.
Muna'y angay nimo. Muna'y angay sa mga lalaking buang-buang parehas nimo. Buwag na ta. Bisag wa pa ko nimo ang kuna ron nga imong kuya, buwag na ta. Gusto na kong iklaro nimo ha nga nakigbuwag na ko nimo.
So, gimingaw na ka ni Freddy, mao ba?
Anak yun. Buguan ako eh. Bugo kay ko nga nung dito ko nagpadani kino og dili ni Freddy.
In short, gisayonan man gud kang Freddy ato nga time. Unya karon nangita na kaniya. Ay, kung gusto gid ka, reach out niya. Ang naman sa dog si Freddy pa mo'y mangitag paagi para makig-connect og balik nimo, di ba?
Day.
Kumusta?
Abi na kong di ko nimo tungahon ron. Ah, salamat intaon sa Ginoo nga wa pa day ka maghilis og number. Maora na gihapon.
Oh. <laughs> Nganong nakikita man ka nako ron?
Freddy, I am so sorry. Sorry sa ko nabuhat sa una.
Okay ra oy, Claire. Kalimtan na nato to. Dawat na nako nga di gyud ka para nako. Ug nalipay ko kay dili na ko maila-ila ang akong pangasaw unon ron kung nahitabo pang gisugot ko nimo. <laughs>
Unsa? Minyo na ka?
Yes. Og nagpropose na ko sa akong uyab. And probably next year, magpakasal na mi.
Ha? Mao pa?
Dali agud.
Unsa may dugayan, di ba? Buotan siya og nakita na ko nga love kay ko niya. Na-appreciate niya ang akong gipangbuhat bisag unsa pa. Unsa pa ni ka gamay. Mao nakaingon ko nga siya na ang babae nga akong pakaslan.
Mao pa. Congratulations. Congratulations ninyo, Freddy.
Thank you. Thank you, Claire. Pero, Ate Cla, it's a prank!
<laughs> Tarong ba? Gara ay.
Binuang, Roy! Wa mo gugoy, nauyab yun.
Ina ni mo.
<laughs> Prank ka, prank ka ni prank.
Lain ko.
Uy, nganong hila ka? Wa ta saan? Hilak mo ko gano'n.
Ang agad akong lawahin ako.
<laughs> Naibaw ko sa nitabo ninyong kino, eh. Tanan ninyong mga lakaw, kay baw ko, kay sig report na ko ang imong amiga. Kung wa ka papasakiti atong tawana, di gyud ka makarealize nga ako gyud ay ang para nimo.
Freddy, sorry.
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 Sa ato pa, gisugot na ko nimo, ha? Kay kung moingon kang amigo lang gihapon ko para nimo, aw, muli na lang.
Oo, gisugot na tika. Gisugot na lagi tika.
Sure ka? Muli man ko.
Ay.
<laughs> Na ba? Gakos ko, bi. Oh, ay napagila ka.
Ang abi mo na ko uno na gyud kape.
<laughs> Lahi mo gud ang akong giampo. Nagampo gyud ko nga magkabuwag mong kino. Nya swerte ko kay gidungog ang akong pagampo.
<laughs> Amaw.
I've been living with a shadow.
Sa kinabuhi, doon yung mga biyahe nga dili angay palagpason. Swerte lang ko kay pagbalik na ko sa agi, doon na pa'y bakanting lingkuranan. Lingkuranan kung asa na ko pwede mahusto akong sayop nga nabuhat ni Freddy. Karon, minyo namin ni Freddy ug may usa ka anak. Mahal nako siya ug na-feel sad nakong mahal kaayo ko niya ingon man ang among anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.
Mao kita mga higalan kaagi ni Claire nga taga Punta Princesa, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Way Back into Love.